Linis-linis muna pag may time. So ayan, bali nagsisipag-sipagan na naman ang inyong panaderong Waray.
Meron na kasi nalalaglag na mga parang itim-itim na kapag dumikit sa tinapay ay napakahirap ng tanggalin. Kaya kapag ganyan ay nililinisan ko na po kasi mahirap na kapag maraming malagyan na ano ng dumi, eh maraming masasayang na tinapay.
So ayan, para sa mga baguhan lang ha, sa mga gagamit ng ganitong oven, ganito lang kasimple, mga sangkay, yung aking paglilinis. Yan, tinanggal ko lang yung dalawang bakal, yan, yung patungan ng ating tinapay. At kung mapapansin nyo, yung parang umuusok, ay dahil po yan sa dumi na naipon dyan sa loob ng ating oven. So bali kung sakaling meron kayong nakikita na mga itim-itim na parang nunal na nasa inyong tinapay, ay yan po yung dumi na dapat linisin natin sa ating oven.
At ito naman dalawang bakal natin, mga sangkay, is kailangan din natin linisan dahil minsan is merong mga konti-konting tinapay na nakakapit dyan na nasusunog. Yan, kuskusan niyo lamang po para matanggal yung mga itim-itim na nakakapit dyan sa ating bakal na mabilis mahulog. At dito sa ating burner, ay linisan niyo na rin po kung sakaling makita niyo marumi na. Lalong-lalo na kung kayo ay gumagamit ng papel para sa pagsindi ng ating oven.